Naranasan nyo na ba yung bigla kayong magkaayaan? Yung wala sa plano na bigla kayong umakyat ng Marilaque? Ayun ang ginawa namin ng mga kaibigan ko, breakfast lang daw tsaka magkakape. Kaya ang ruta namin ngayon ay ang Jeriel's Peak.
Ganda ng iPhone, sama ako dyan.
Video yan, video.
Ah, video.
<laughs> Babakbak na.
Pagkakataon na mahawakan ang iyong mga kamay. At sa awitin na to tayo'y sasabay. Ikaw lang ang pipiliin, o wala nang iba. Ikaw ang panalangin na makasama hanggang sa pagtanda. At lagi kong uulitin, ipapalala sa'yo. Ikaw ang panalangin, ikaw ang panalangin. Pangakong ika'y aalagaan,
Ito yung mga kasama ko. Jeriel's Peak.
Itong mga bituin ay aaminin na ang tunay na pagtingin.
Ito pala yung menu nila, pakipost na lang.
Mga kamay. At sa
Ito pala yung view nila dito kapag pumunta kayo. Mag-ingat lang kayo dahil medyo basa.
Ikaw lang ang pipiliin, o wala nang iba. Ikaw ang panalangin na makasama hanggang sa pagtanda. At lagi kong uulitin, ipapalala sa'yo. Ikaw ang panalangin, ikaw ang panalangin.